Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat kung saan man panig ng mundo kayo naroroon. Ako nga palang muli si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Ang layunin at misyon ng aklat na to ay para magbahagi ng ebanghelyo ng Panginoon sa buong mundo at para ipakilala na ang Espiritu Santo na siyang nagsugo kay Kristo, ang siyang nag-iisang amang espiritual na banal at Diyos na may gawa ng ating buhay. Si Kristo ang naging tagapagsalita ng Espiritu Santo para ipahayag ni Kristo ang katotohanan na bawat katawan ng tao ay templo ng Espiritu Santo at ang tao ay hindi nabubuhay para sa kanyang sarili lang o dahil sa tinapay lamang. Ang katotohanan, ang presensya ng Espiritu Santo ay nananahan sa ating katawan at siyang buhay na nagbibigay ng buhay sa ating katawan at kaluluwa. Pero kapag sinalungat mo ang kagustuhan ng Espiritu Santo, hindi ka nagpuri sa Kanya at hindi mo siya kinilala ang iyong amang espiritual at Diyos, at binaboy mo yung kanyang sagradong tahanan dahil sa tawag ng kamunduhan at kalaswaan, hindi ka patatawarin ng Espiritu Santo at dahil doon mahihiwalay ka sa Espiritu Santo at ang iyong kaluluwa ay itatapon ng Espiritu Santo sa impyerno. Pero kung ikaw ay magsisisi at magbabalik loob sa Espiritu Santo, patatawarin ka ng Espiritu Santo at kikilalanin ka niya na anak niya. Maraming mga tao dito sa mundo ang walang paggalang at pag-ibig sa Espiritu Santo dahil mas inibig nila ang kanilang sarili at ang pera. Naging mapagmataas na ang mga tao dahil hindi nila tinatanggap ang katotohanan kung paano sila nilikha ng Espiritu Santo na siyang Diyos na may gawa ng kanilang buhay. Dito sa mundo nating ginagalawan, maraming mga bakla at tomboy ang mas pinili nilang mamuhay sa pagkukunwari at kasinungalingan. Hindi nila tinatanggap yung katotohanan kung anong kasarian sila meron, kung paano sila nilikha ng Diyos. Kasi yung puso nila ay naampon na ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo na siyang totoong Diyos na may gawa ng kanilang buhay. Sa araw na to, ang topic ko ay patungkol kay Vice Ganda. Honestly, si Vice Ganda ay pinahayag sa akin ng Espiritu Santo na napakarami niyang kasalanan na ginawa dahil marami siyang hinikayat ng mga kabataan, mga kalalakihan, na tularan siya na mamuhay sa kasinungalingan at pagkukunwari. Itong si Vice Ganda, ang puso niya ay naging sa halimaw na. Naging mapagmataas at mayabang siya sa Espiritu Santo at feeling niya siya yung Narating niya na yung tugatog sa kanyang buhay, pero hindi niya naintindihan yung mga tinatanggap niyang mga karangyaan dito sa mundo, biyaya yan ng demonyong si Satanas sa kanya para kalabanin niya ang Espiritu Santo na siyang Diyos na may gawa ng buhay niya. Pero darating ang panahon, babawi ng Espiritu Santo yung kaluluwa sa katawan ni Vice Ganda at si Vice Ganda ay mamamatay at lilisan siya dito sa mundo. Yung kanyang kaluluwa hindi yan handa sa araw ng paghuhukom dahil hindi niya nakilala kung sino talaga ang totoong Diyos na may gawa ng buhay niya. Itong si Vice Ganda, kapag hindi yan nagpakalalaki, hindi, kasi marami nang niretoke si Vice Ganda sa katawan niya eh. Yung katawan niya, sagradong tahanan yun ng Espiritu Santo. At wala siyang itatago sa Espiritu Santo. Lahat ng ginagawa ni Vice Ganda ay, ay alam yan ng Espiritu Santo dahil ang Espiritu Santo ang may gawa ng buhay natin. Wala tayong maitatago sa Espiritu Santo at hindi natin kayang linlangin ng Espiritu Santo dahil siya nga yung lumikha sa atin at siya yung Diyos na nagbibigay ng buhay sa atin. Itong si Vice Ganda, sobra na ang yabang, sobra na ang, ang pagiging mapagmataas niya sa Espiritu Santo. Yung mga pinakikita niya na siya daw ay maganda, at feeling talaga niya, proud na proud siya sa sarili niya. Pero hindi niya alam yung kanyang uh, panlabas na kaanyuan, pinaganda niya, pero yung kaluluwa niya, naging demonyo na yun sa Espiritu Santo. Dahil kinalaban na ni Vice Ganda ang Espiritu Santo na siyang Diyos na may gawa ng buhay niya. Honestly, Vice Ganda, maawa ka sa kaluluwa mo. Lahat tayo, ang buhay natin dito sa mundo ay hiram lang. Ang may hawak ng buhay natin ay ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang amang espiritual ng ating kaluluwa. At kapag kinalaban mo ang Espiritu Santo na siyang Diyos at amang espiritual ng iyong kaluluwa, hindi ka patatawarin ng Espiritu Santo dahil ang puso mo ay naging katulad ng demonyong si Satanas. At kapag namatay ka na dito, yung mga yaman mo na meron ka dito na pinagmamalaki mo, kahit yung boyfriend mong isa pang ulupong, kasi katulad mo rin siya eh, na lumalapastangan sa Espiritu Santo, na binababoy niyo ang sagradong tahanan ng Espiritu Santo dahil sa kalaswaan at kamunduhan. Ang mga uh, gawa niyong mga bakla, yung kapwa lalaki na pumapatol sa kapwa niya lalaki, ay mga kasuklam-suklam, karumal-dumal, at wala yang kapatawaran sa Espiritu Santo, na siyang Diyos na may gawa ng inyong katawan at kaluluwa, na siyang Diyos na may gawa ng inyong buhay. At bilang isang tagapagsalita ng Espiritu Santo, gusto ko lang bigyan ka ng babala na kung hindi ka magpapakalalaki kung paano ka nilikha ng Espiritu Santo, Sa oras na binawi na ng Espiritu Santo ang buhay na ipiniram sa iyo dahil aalis ang Espiritu Santo sa katawan mo, dahil templo ng Espiritu Santo ang katawan mo at siya ang may hawak ng buhay mo. Kasama yung kaluluwa mo na aalis sa katawan mo kaya ka mamamatay. Kung hindi ka magbabalik loob sa Espiritu Santo, hindi ka magpapakalalaki. Honestly, yung kasiyahan mo dito sa mundo, magwawakas yan. Doon sa kabilang buhay, kapag kaluluwa ka na, bumalik na ang kaluluwa mo sa Espiritu, maglalangoy ka sa apoy ng impyerno. Magbabayad ka sa Espiritu Santo dahil kinalaban mo siya, winalanghiya mo siya, at hindi mo siya iginalang na siyang iyong Diyos na may gawa ng buhay mo. Narito na tayo sa huling panahon. Maraming mga tao ang naging mapagmataas sa Espiritu Santo na yung mga tao mas iniibig nilang mali kaysa sa tama. Mas iniibig nila yung kasinungalingan kaysa sa katotohanan. Si Satanas ang ama ng kasinungalingan na lumalapastangan sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang siyang amang espiritual at Diyos na nagsugo kay Kristo para si Kristo ang maging daan, buhay, liwanag at katotohanan para yung mga tao ay magbalik loob sa Espiritu Santo. Pero maraming mga tao ang mga bingi sa mga aral ni Kristo, kung kaya hindi nila tinanggap ang Espiritu Santo kay Kristo para kilalanin nilang kanilang Diyos na may gawa ng kanilang buhay. Dahil yung mga tao dito, sa mundo nating ginagalawan, katulad ni Viceganda, pera at sarili na niya ang iniibig niya, yung kanyang kasikatan. Pero lahat ng yan, ng kasikatan mo, yung pera mo, iiwan mo yan sa oras na umalis na ang Espiritu ng Panginoon sa katawan mo. Tayong tao, dito sa mundo, kapag wala ng espiritu ang katawan natin, patay na tayo. Wala tayong madadala sa kabilang buhay, kundi tanging kaluluwa lang natin. Dahil yung kaluluwa natin, espiritu yun, na siyang huhukuman base sa ating mga gawa at pananampalataya. Kilala ng Espiritu Santo kung sino yung kanyang naging tupa na naging kaisa ni Kristo sa totoong iglesia ng Diyos. Ng Espiritu Santo lang ang kanilang sinasambang amang espiritual at Diyos na nagbibigay ng buhay sa sarili nila. Alam ng Espiritu Santo kung sino yung mga ulupong, yung mga ahas, na naging kaisa ng demonyong si Satanas na kumakalaban sa kanya. Honestly, maraming mga tao dito sa mundo na yung kanilang katawan, na siyang sagradong tahanan ng Espiritu Santo, ay binababoy nila dahil sa kamunduhan at kalaswaan. Dahil uhaw at gutom sila sa mga bagay na kalaswaan. Pero ito ang magbubulig naman sa kanila sa impyerno dahil hindi sila patatawarin ng Espiritu Santo. Dahil yung kanilang katawan, binaboy nila yung sagradong tahanan ng Diyos sa mga kamunduhan at kalaswaan. Honestly, Vice Ganda, kahit paanong sabihin mo, masaya ka dahil may pera ka, pero pag inatake ka sa social media ng mga tao, lumalabas yung katotohanan, yung kahinaan nyo. Noon nakita ko na ikaw umiiyak ka dahil naaawa ka kay Ayon, yung iyong kalaguyo na lalaki, na kaisa mo na lumalapastangan sa Espiritu Santo para babuyin yung dalawa, yung sagradong tahanan ng Espiritu Santo sa kamunduhan at kalaswaan. Dahil sabi mo, masyado nang uh, inaatake yung iyong kalaguyong lalaki. Naaawa ka sa kanya dahil um, hindi nagiging masaya si, yung kalaguyo mong lalaki. Honestly, sinabi ng Panginoon, ang sino mang sumira sa aking templo ay wawasakin ko rin. Kung hindi mo igagalang ang Espiritu Santo, na siyang Diyos na may gawa ng iyong katawan at kaluluwa, wawasakin ka rin ng Espiritu Santo. Kahit pa mamuhay ka sa pagkukunwari at kasinungalingan, isasampal at isasampal sa iyo ng tao ang katotohanan. Dahil ang katotohanan, lalaki kang nilikha ng Diyos. Ikaw, antikristo ka na kumakalaban sa Diyos. Dahil hindi mo tinatanggap ang katotohanan kung paano ka niya nilikha. Ang puso mo ay naging katulad ng demonyong si Satanas. Kaya, yung kaluluwa mo ay naligaw ng landas. Sa dami mong at kabataan o kalalakihan na hinikayat mong maging katulad mo, napakalaki na ng kasalanan mo sa Espiritu Santo. Yung pagbibigay mo ng mga material na bagay sa kapwa mo, wala yang value sa Espiritu Santo na siyang Diyos na may gawa ng buhay mo. Kahit pa sa tingin ng tao mabait ka, pero sa paningin ng Espiritu Santo, demonyo ka dahil kinakalaban mo siya. At bilang isang tagapagsalita ng Espiritu Santo na tinawag niya na maging um, sugo niya para sabihin yung katotohanan at ipahayag ang katotohanan na tayong mga tao, ang dapat nating sinasamba ay ang Espiritu Santo lang. At tayong mga tao, dapat na matutong maglakbay sa Espiritu at katotohanan dahil yung mga mananampalataya na naging kaisa ni Kristo ay naglalakbay na may pagpapahalaga sa kanilang kaluluwa at sa katotohanan.
Yung mga tao na sumasalungat sa katotohanan ay mga antikristo. Yung mga taong namumuhay sa kasinungalingan at pagkukunwari ay mga antikristo. Kaya yung mga tao na ang kanilang katawan ay binababoy nila dahil sa tawag ng kamunduhan at kalaswaan, honestly, ang mga kaluluwa nyo naging zombie na gawa ng kasalanan na ginawa nyo sa Espiritu Santo. Pero hanggat narito pa tayo sa lupa at binibigyan pa tayo ng pagkakataon ng Espiritu Santo na magsisi at magbalik loob sa Kanya, gawin na natin. Honestly, ako, tinanggap ko ang Espiritu Santo. Nagpasakop ako sa Kanya para ipahayag ko yung katotohanan na siya lang yung nag-iisang Diyos na dapat nating sambahin. At bilang isang sugo ng Espiritu Santo, layunin ko na gisingin ang diwa nyo na ang babalik dito sa mundo ay hindi totally si Kristo, yung si Jesus, kundi yung Espiritu Santo. Dahil ang Espiritu Santo ang may hawak ng buhay ng bawat tao. Ang Espiritu Santo ang siyang babalik na sinabi ni Kristo na parang magnanakaw, na sinasabi ni Kristo na kailangan ng tao na maging handa. Dahil ang Espiritu Santo ang siyang may hawak ng buhay natin. Siya yung Alpha at Omega na siyang may gawa ng buhay din ni Kristo. Nung si Kristo ay pinatay sa krus, honestly, yung kanyang katawan, sagradong tahanan yun ng Espiritu Santo. Pero sinabi ng Panginoon, ang sino mang sumira sa kanyang templo ay wawasakin din niya. Sinabi ng Panginoon, vengeance is mine. So yung mga pumatay kay Kristo, honestly, namatay na rin ang mga tao na yun dahil yung kanilang katawan, templo rin ng Espiritu Santo. So yung mga pumatay kay Kristo, wala yun sa langit ang kaluluwa nila, kundi nasa impyerno. Dahil yung anak ng Espiritu Santo, ang bugtong na anak ng Espiritu Santo ay pinatay nila at ipinako nila sa krus. Honestly, ang Espiritu Santo lang ang nag-iisang amang espiritual na nagsugo kay Kristo. At si Kristo ay naging tagapagsalita ng Espiritu Santo. At katulad ni Kristo, tinawag ako ng Espiritu Santo na maging tagapagsalita niya para ipahayag ko ang katotohanan. Na ang Espiritu Santo lang na nananahan sa katawan ng bawat tao ang siyang totoong buhay, liwanag at katotohanan na siyang pinagmulan ni Kristo. At totoo ang sinabi ni Kristo na siya lang ang daan, buhay, liwanag at katotohanan para tayo mapalapit sa kanyang Ama. Honestly, yung mga aral at salita ni Kristo nagmula yun sa Espiritu Santo na nasa kanyang katawan. Dahil yung katawan ni Kristo, templo yun ng Espiritu Santo. Kaya si Kristo ay nagsasalita patungkol sa Espiritu Santo. Sinabi ni Kristo na ako at ang Ama ay isa.
Nung tinanggap ko kay Kristo ang Espiritu Santo, dahil yung mga aral ni Kristo ay, nag, ay ilang beses ko yung paulit-ulit na binasa at pinag-isipan. Dumating sa buhay ko na tinanong ko, sino ang Espiritu Santo sa buhay ni Kristo? Bakit si Kristo nagsasalita patungkol sa Espiritu Santo? Then mismo ang Espiritu Santo na nasa katawan ko, dahil templo ng Espiritu Santo nga yung katawan, na nuhaan ko yan kay Kristo, ipinahayag sa akin ng Espiritu Santo na yung lumukob kay Birheng Maria ay ang Ama ni Kristo. At si Kristo ay bugtong ng anak, na anak ng Espiritu Santo na naging tagapagsalita ng Espiritu Santo para ipahayag ni Kristo na bawat katawan nating mga tao ay templo ng Espiritu Santo at ang Espiritu Santo ang siyang Diyos na may gawa ng ating buhay ay hindi natin kayang linlangin dahil parati natin siyang kasama. Alam ng Espiritu Santo kung sino yung puso na sumunod sa yapak ni Kristo. Dahil ang Panginoon, titinitingnan niya ay ang espiritu ng tao at ang, ang kaluluwa ng tao, yung espiritu na pinanganak sa Espiritu Santo, at yung puso ng tao. Kung ito ay malinis na naglalakbay sa espiritu at katotohanan, na nagpapahalaga sa Kanya, umiibig sa Kanya. Pero kapag ang puso ng isang tao ay sinungaling, namuhay sa pagkukunwari, ang puso niya ay sa demonyo. Alam ng Espiritu Santo na hindi siya inirerespeto nito. Kaya kapag bumalik na yung kaluluwa ng tao na yon sa Espiritu Santo, at sorry, <coughs> humarap na sila sa paghuhukom, sasabihin ng Panginoon sa kanila, doon sa mga katulad din na Vice Ganda, kasi binaboy ni Vice Ganda ang sagradong tahanan ng Espiritu Santo sa kamunduan at kalaswaan, pinili niyang mamuri, uh, ma, mamuhay, sorry, mamuhay sa pagkukunwari, <coughs> sorry, at kasinungalingan. Pag humarap na si Vice Ganda sa Espiritu Santo, sasabihin ng, ng Panginoon, ng Espiritu Santo, umalis ka sa harapan ko, hindi kita nakikilala. Dahil hindi kinilala ni Vice Ganda ang Espiritu Santo sa puso niya, hindi niya in-honor ng Espiritu Santo sa puso niya, sorry, <clears throat> na ang Espiritu Santo ang kanyang Diyos Ama na may gawa ng kanyang buhay, na siyang amang espiritual ng kanyang kaluluwa, hindi siya patatawarin ng Espiritu Santo. Laking pagkawasak ni Vice. Honestly, Vice Ganda, ang totoong pangalan mo ay Jose.
Lalaki kang inilabas sa sinapupunan ng iyong ina. Nung nilikha ka ng Espiritu Santo sa sinapupunan ng iyong ina, lalaki ka niyang nilikha. Hindi mo kayang linlangin ang Espiritu Santo. Kalabanin mo na ang lahat, pero huwag ang Espiritu Santo. Kasi ang Espiritu Santo ang lahat, ang siya lang ang nag-iisang Diyos na may hawak ng buhay nating mga tao. Kapag ang Espiritu Santo ang kinalaban mo, talo ka. Pag inibig mo ang Espiritu Santo na higit sa lahat, panalo ka. Dahil kikilalanin ka ng Espiritu Santo na anak niya at kapatid ni Kristo sa Espiritu. At ang kaluluwa mo, kapag lumisan ka na dito sa mundo, may, may, yun ang magiging tahanan mo ay ang, ang langit. Dahil si Kristo nag-iintay na, nag-prepare na si Kristo ng trono mo kung saan ka uupo. Dahil si Kristo ang siyang bugtong na anak ng Espiritu Santo na umalis na dito sa mundo para i-prepare niya yung magiging uh, upuan ng mga tao na naging kaisa niya, na, naglug, na, na namuhay na may paggalang at pag-ibig sa Espiritu Santo. Tatawagin silang anak ng Diyos. Pero yung mga katulad nyo, Vice, na namumuhay sa kasinungaling at pagkukunwari, binababoy niyo yung sagradong tahanan ng Diyos dahil sa tawag ng kamunduhan at kalaswaan. Kaawa-awa kayo. Ang kaluluwa niyo ay sa impyernong bagsak. Pero dahil naririto ka pa sa lupa at buhay ka pa, hindi pa umaalis ang Espiritu Santo sa katawan mo at hindi pa binabawi ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa katawan mo, may chance ka pa para magsisi, humingi ng kapatawaran sa Espiritu Santo na nasa katawan mo at magpakalalaki ka. Tanggapin mo ang katotohanan kung paano ka nilikha ng Espiritu Santo. Dahil kung mananatili kang mapagmataas at mayabang sa Espiritu Santo, yung kataasan at kayabangan mo ang siyang magbubulig sa iyo sa apoy ng impyerno kapag lumisan ka na dito sa mundo. Ang buhay natin dito sa mundo ay may simula at katapusan. Dahil ang Espiritu Santo, ang Alpha at Omega, ay ang siyang simula at katapusan. Siya ang nagbigay ng buhay sa atin na siya ring aalis sa ating katawan kung kaya tayo lilisan dito sa mundo. Wala tayong masasabing atin na pag-aari. Nung inilabas tayo sa sinapupunan ng ating ina, hubad tayo. Pag umalis tayo dito sa mundo, wala tayong mabibitbit. Yung ating katawan, ibabaon lang yan sa lupa. Pero yung, yung ating kaluluwa, babalik yun sa espiritu para humarap sa paghuhukom. At yung mga karangyaan na meron ka dito sa lupa, yung pera, magagandang bahay, alahas, damit, sapatos, whatever na pinagmamayabang mo dito sa mundo, di mo yan kayang dalhin sa langit. Dahil hindi, hindi, kahit sa impyerno, hindi mo kayang dalhin yun sa impyerno. Dahil dito lang yan sa lupa.
So yung kaluluwa ng mga tao na walang pagrespeto at pagmamahal at paggalang sa Espiritu Santo, sila yung mga uusigin ng Espiritu Santo at siyang dudurugin ng Espiritu Santo sa huling panahon. Yung kanilang kaluluwa, hahanapin nila ang kasiyahan, kalayaan at kapayapaan, pero hindi nila makakamtan. Dahil tumalikod sila sa Espiritu Santo, kung kaya tatalikod din sa kanila ang Espiritu Santo. Yung bunga ng Espiritu Santo, hindi nila yung matatanggap. Dahil minahal nila si Satanas, tatangi sila sa impyerno, magmamakaawa sila pero hindi na sila makakaalis doon. Yun na ang pinaka huling destinasyon ng kanilang kaluluwa. Kaya nung si Kristo naririto sa lupa, hinihikayat niya ang mga tao na magsisi, magrepent, at magbalik loob nga sa Diyos, sa Espiritu Santo. Dahil kung hindi magbabalik ang tao sa Espiritu Santo at hindi nila itatama yung kanilang mga mali, hindi sila mamumuhay na may pagpapahalaga sa Espiritu at katotohanan, yung mga taong yun, hindi nila tatanggapin yung sinasabi ni Kristo na buhay na walang hanggan. Yung buhay na walang hanggan na sinasabi ni Kristo, yung ang kaluluwa mo ay walang kamatayan, na mamumuhay ka sa langit. Ang kaluluwa ng tao kaya namamatayan gawa ng kasalanan. Kasalanan ang pumapatay sa katawan at kaluluwa ng tao, na siyang magbubulig sa impyerno. Kaya sinabi ni Kristo, huwag matakot sa may kakayahang pumatay ng katawan, ngunit hindi ng kaluluwa. Bagkus ang katakutan mo yung may kakayahang pumatay ng iyong katawan at kaluluwa na siyang magbubulig sa iyo sa apoy ng impyerno. Honestly, templo ng Espiritu Santo ang ating katawan. At sinabi ni Kristo ng kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang Espiritu Santo. Kapag kinalaban mo ang Espiritu Santo, yung kaluluwa mo, hindi yan masusulat ang pangalan mo sa aklat ng buhay. Dahil hindi ka kikilalanin ng Espiritu Santo na anak niya, kaya ka mamamatay, ay gawa ng kasalanan na ginawa mo sa Espiritu Santo. So yung iyong pangalan, doon yun masusulat sa aklat ng kamatayan. Doon ka pupunta. Ang sinasabi ni Kristo sa huling panahon na madidefeat daw yung kamatayan ay ang kasalanan. Kasi ang mga tao kapag nagsisi na at nagbalik loob sa Espiritu Santo, nagbagong buhay sila at naglakbay sila ng umiibig sa Espiritu Santo at katotohanan, Itong mundo nating puno ng kaguluhan, babaguhin ito ng Espiritu Santo. Yung mga antikristo, yung mga bakla, yung mga bulaang propeta, yung mga uh, leaders dito sa mundo na silang mga kampo ng kadiliman na naghahasik ng kaguluhan sa mundo, lilipulin, lilipulin lahat sila at uusigin ng Espiritu Santo sa huling panahon. At yung mga tao na yon, buhay pa man sila dito sa mundo, ang kaluluwa nila ay zombie na. Kapag ka sila ay lumisan na dito sa mundo, wala na silang chance para itama nila ang kanilang mga mali at para magbalik loob sila sa Espiritu Santo. Dahil yung kapag lumisan na tayo dito sa mundo, ang ating kaluluwa, babalik na sa Espiritu Santo para humarap sa paghuhukom. At walang tao na makapanlilinlang sa Espiritu Santo dahil ang ating katawan, templo yan ng Espiritu Santo. Siya ang lumikha sa atin, siya yung nagbibigay ng buhay sa atin, alam niya ang ginagawa ng bawat tao. Narito na tayo sa huling panahon. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang katotohanan na ang nilikha ng Espiritu Santo ay dalawang kasarian lang, lalaki at babae. Walang mga bakla at tomboy. Yung mga bakla at tomboy, ang puso nila ay naampon na sila ng demonyong si Satanas. Si Satanas ang kanilang sinasambang Diyos, hindi ang Espiritu Santo. Kaya namuhay sila sa kasinungalingan at pagkukunwari. Nawa, Vice Ganda, pakinggan mo to ng mabuti. Aanihin mo ang yaman mo, karangyaan, kung ang kaluluwa mo naman ay walang puwang sa langit. Hindi ka makakapasok doon dahil naligaw ng landas ang iyong kaluluwa. Hindi ka pinatawad ng Espiritu Santo. Nakas- nasasaad yan sa banal na kasulatan. What is the benefit of gaining the richness from this world if it causes you to lose your soul? Kung ang kaluluwa mo ay hindi kinilala ng Espiritu Santo na anak ng Diyos, at itinapon ng Espiritu Santo ang kaluluwa mo sa impyerno, wala ka ng chance pa para makaalis doon. Doon ka na maglalungoy. Doon ka iiyak ng walang hanggan. <clears throat> Kaya maawa ka sa kaluluwa mo at sa mga tao na nakikinig, sa mga bakla at tomboy. Magsisi na kayo, tanggapin niyo ang katotohanan kung paano kayo nilikha ng Diyos. Magbalik loob kayo sa Espiritu Santo hanggat may panahon pa. Huwag niyong intayin na lumisan pa kayo dito sa mundo, na bawiin na ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa katawan niyo. Dahil dun sa kabilang buhay, magsisi man kayo, huli na. Wala na kayong chance para itama niyo pa ang pagkakamali niyo. Magagawa niyo lang itama ang pagkakamali niyo hanggat tayo naririto pa sa lupa.
Dahil ang Espiritu Santo ay nananahan pa sa katawan nyo. Kapag umalis na ang Espiritu Santo at ang kaluluwa nyo sa katawan nyo, tapos na ang chance na ipinagkaloob sa inyo ng Espiritu Santo. Kaya hinihikayat ko ang bawat tao na tanggapin nyo ang katotohanan sa mga aral ni Kristo na templo ng Espiritu Santo ang katawan nyo. At ang Espiritu Santo ang siyang Diyos na banal na may gawa ng buhay nating mga tao na siyang dapat nating sambahin, purihin at ibigin ng higit sa lahat. Sapagkat ang Espiritu Santo ang may hawak ng ating buhay, ay siya ring maghuhukom sa huling panahon. Siyang huhusga sa ating katawan, sa ating kaluluwa, bago pa natin marating ang huli nating hantungan. Kung naging demonyo ka sa Espiritu Santo, sa impyerno ang bagsak ng kaluluwa mo. Pero kung umibig ka at naging tapat ka sa Espiritu Santo, sa langit ang punta mo at kasama ka ni Kristo. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!